Walang pag-aalinlangang sumuko sa pamahalaan ang dalawang dating kasapi ng Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front sa Oriental Occidental Mindoro. Yan ang report ni Patrolwoman Desiree Padilla.
Matagumpay na sumuko sa mga otoridad ang dalawang dating miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front sa Oriental at Occidental Mindoro nito lamang ika-1 ng Abril taong kasalukuyan. Si Kabatong, 22 taong gulang, dating personalidad ng Communist Party of the Philippines, New People's Army Terrorist, ay kusang sumuko sa mga tauhan ng Regional Intelligence Unit 4B sa Calapan City, Oriental Mindoro. Sa tulong ng iba't ibang ahensya tulad ng Socorro Municipal Police Station at Air Intelligence and Security Wing ng Philippine Air Force ay naging matagumpay ang operasyon. Sumuko rin si Kalari, 48 taong gulang, dating personalidad ng CTG sa Provincial Intelligence Team Occidental Mindoro, Regional Intelligence Unit 4B. Ang kanyang pagsuko ay nagresulta sa debriefing at tulong mula sa mga otoridad bago siya maisailalim sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya tulad ng Sablayan Municipal Station, CIDG Occidental Mindoro PFU at iba pa. Sa ngayon, ang dalawang sumukong rebeldeng ito ay nasa ilalim na ng pangangalaga ng pulisya para sa debriefing at tulong bago sila maisama sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program. Ang kanilang pagsuko ay isang tagumpay para sa gobyerno at patunay sa patuloy na pagbaba ng suporta sa armadong pakikibaka sa rehiyon. Sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na koordinasyon at pagsisikap ng iba't ibang ahensya, umaasa ang pamahalaan na mas marami pang rebeldeng magpapakita ng katulad ng desisyon na sumuko at makiisa sa kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Ang pagkakaaresto sa suspect ay patunay lamang na ang pambansang pulisya, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad na naayon sa programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng maunlad na bansa para sa sambayanang Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas. Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Desiree Padilla, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Padilla.